Nagningning ang bandila ng Pilipinas sa larangan ng judo matapos masungkit ni Chino Sy Tancontian ang silver medal sa men's half heavyweight division ng twenty twenty-five Oceania Judo Open na ginanap sa Gold Coast, Australia. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Isang kababayan na naman natin ang nagpakilala sa mundo matapos masungkit ni Chino Sy Tancontian ang silver medal sa men's half heavyweight division ng twenty twenty-five Oceania Judo Open na ginanap sa Gold Coast, Australia nitong linggo. Ang tubong Davao na si Tancontian ay nagpakitang gilas sa preliminary rounds matapos pabagsakin si Ganding Sotama ng Indonesia at talunin si Takahashi ng U S A at dominahin si Rigby ng Australia upang makapasok sa gold medal match. Sa finals, mabilis na nakapunto si Tancontian ng Wazaari sa unang minuto laban kay Oliver Barratt ng Great Britain. Gayunman, nakabawi si Barratt sa huling bahagi ng laban matapos makapagtala ng ipon upang maagaw ang panalo. Sa kabila nito, ang silver medal ni Sy ay tinuring na makasaysayang tagumpay para sa Philippine Judo bilang kanyang pinakamataas na international finish sa ngayon. Isang malinaw na patunay ng pag-angat niya tungo sa Olympic contention. Taglay ang disiplina, determinasyon at world-class na husay, pinatunayan ni Chino Sy Tancontian na hindi basta-basta ang mga Pilipinong judoka sa pandaigdigang entablado. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.